Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster, at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Harap ng Anino. Bumalik si Pekto sa bayan ng kanyang pagkabata. Dala ang matinding pangangailangang harapin ang isang anino ng kanyang nakaraan. Hindi lang ito basta pagbisita. Ito'y isang pagsubok. Kapag nalinawan na siya, saka lamang niya ipagpapatuloy ang kanyang balak na isiwalat ang tunay niyang damdamin kay Teresa. Bumaba siya sa crossing, sa pinakasentro ng bayan, ang tagpuan ng mga daang panlalawigan at pambansa. Nakatayo siya roon, iniikot ang mata sa mga lumang tindahan, barberya at karinderya. Marami na ring tao. Gaya ng inaasahan niya, may ilang makakakilala pa rin sa kanya. Limang taon pa lang ang nakalilipas mula nang lisanin niya ang lugar. Habang nakatayo siya, muling bumalik sa alaala niya ang bansag sa kanyang yumaong ama, si Karyas Nahingi, dahil palagi raw itong umaasa sa limos. Bagaman alam niyang hindi ganito nagsimula ang kanilang buhay. Nung malakas pa ang kanyang ama, isa itong mahusay na karpintero. Ngunit nang dapuan ng sakit at manigas ang mga daliri, nawalan ito ng kakayahang magtrabaho. Doon nagsimula ang pagbagsak. Naalala niya ang pag-uusap noon ng kanyang ama at ni Mang Elias sa tapat ng tindahan.
Bakit hindi kayo lumuwas sa Maynila?
Tanong ni Mang Elias.
Doon, malakas ang kita sa panlilimos.
Sumagot ang kanyang ama.
Gusto kong dito na ako mamatay. At least dito, kilala ng anak ko ang mga tao. Kilala siya.
Damhang-dama ni Pekto ang bigat ng mga salitang iyon. Kahit noon pa, batid na niya ang kahirapang dinaranas nila. At kahit wala itong naipamanang yaman, lubos ang kanyang respeto at pagmamahal sa ama. Nagsikap siyang makaraos matapos nitong mamatay. Tumigil sa pag-aaral, naglako ng balut, suman, pinipig. Hanggang matanggap siya ni Mang Duni sa talyer, walang sweldo, pero may pagkain at matutuluyan. Sa ilalim ng pangangalaga ni Mang Duni, unti-unting bumangon si Pekto. Ngunit nang pumanaw ang matanda, muling binalot ng lungkot ang kanyang mundo. Sa panahong iyon, may isa pa siyang dahilan ng pait, si Dinang.
Matagal nang may paghanga si Pekto kay Dinang. Ilang ulit siyang naupo sa tindahan nito bago naglakas loob magsabi ng nararamdaman. Ngunit nang sabihin niya ang
May sasabihin sana ako sa iyo, Dinang.
binungaran siya nito ng malakas at mapanuyang tawa. Hanggang sa umalis siya ng bayan, dala ang sakit ng paghamak at kahihiyan. Lumuwas siya sa Maynila at natagpuan ang talyer na minsang nakwento ni Mang Duni. Doon siya nagsimula ng bagong buhay. At ngayon, limang taon matapos siyang umalis, narito siya muli, hindi para manumbat, kundi para mapatunayan sa sarili ang isang bagay, na kaya niyang harapin ang kanyang nakaraan ng may dignidad. Muli niyang nilibot ang crossing. Tumigil sa barberya, nakipag-usap kay Tandang Kando. Pati mga damit niyang luma, sapatos na kupas, ay pinag-usapan. Sa mata ng marami, isa pa rin siyang anak ni Karyas na hingi. Pinuntahan niya ang karinderya ni Dinang. Tinanggap siya nito na parang wala lang, sabay hagikgik na tila nanumbalik ang panunuyang halakhak noon. Pero hindi na siya nasaktan. Hindi na siya galit. Dumating siya, hindi para ipamukha ang kanyang tagumpay. Dumating siya para makasigurong wala na siyang galit sa puso. Pagbalik niya sa Maynila, dumiretso siya sa inuupahang bahay. Naligo, nagbihis. Pagkatapos, tumuloy siya sa bahay ni Teresa.
Ginabi ka.
Sa lubong ni Teresa.
Sabi mo, pagbalik mo mula sa probinsya may mahalaga kang sasabihin.
Meron nga.
Sagot niya, nakangiti. Naupo silang dalawa. Hinawakan ni Teresa ang kanyang kamay.
Ano bang anino ang sinasabi mo?
Yung aninong matagal nang nakadikit sa dibdib ko.
Ani Pekto.
Ang paghahangad ng ganti, hindi para manakit, kundi para ipakita na mali sila noon, na kaya naming mag-ama na patunayang hindi kami talunan.
Bakit hindi mo sinabi sa kanila kung sino ka na ngayon?
Tanong ni Teresa.
Sana ipinagmalaki mo ang narating mo.
Ngunit ngumiti lang si Pekto.
Yun nga ang punto. Ang totoo, nakuha kong pigilan ang sarili. Hindi ko kailangang patunayan sa kanila kung sino na ako. Ang mahalaga, napagtagumpayan ko ang sarili kong damdamin. Napatunayan kong hindi ako duwag dahil hindi ako nagpadaig sa galit.
Napangiti si Teresa. Sumiksik ito sa tabi niya.
Ako ang may mabuting kapalaran. Dahil ikaw ang kasama ko.
Sa huli, hindi ang paghihiganti ang sukatan ng lakas ng loob, kundi ang kakayahang magpatawad at magpatuloy. Sa harap ng anino ng kahapon, pinili ni Pekto ang liwanag ng bukas.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw,
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose.
larawan ng tinglahi, masaya, magiting
Hanggang sa susunod pang mga kwento. Kaboses.
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.